So ayun, panibagong araw, panibagong vlog na naman tayo ngayon. Ah, wala tayong pasok ngayon, normally, kaya tayo nakakapag-vlog ngayon. So magandang araw muna sa mga kababayan nating O F W, lalo na yung mga nandito sa Middle East. So unang bugso na ng summer ngayon dito sa Middle East. So yung mga nagtatrabaho sa construction, lalo kung nasa site ka, time to time, inom tayo ng tubig for safety first. So mahirap baka ma-heat stroke tayo dito sa abroad. So ayun nga, panibagong araw na naman, panibagong vlog na naman tayo ngayon. So last week, nagka-problema tayo sa YouTube channel natin dahil nakatanggap tayo ng copyright claim. So bad trip tayo. So isa sa mga video natin na pinaghirapan, gumamit ako ng music, kaya lang may copyright. Hindi agad na-detect ni YouTube na may copyright. After one week pa, doon palang lumabas, dumating yung notice sa akin ng copyright tayo. So ayun, dinilit na natin yung video na yon. At kung sakali may darating pa ulit na may copyright claim, so i-delete na natin para wala tayong maging problema, wala tayo ng issue. So ayun, uh, past six na ng umaga ngayon dito sa Saudi. Eh, tirik na ang araw, kaya nagsalamin na tayo. So ikot lang muna tayo dito sa aming camp. Namiss ko mag-vlog dito dahil nung past two weeks, ah, masyadong busy tayo dahil nag-Ramadan, lumuwas tayo ng Al-Khobar. Ayun. Kaya tamang uh, walk tour ulit tayo dito. Part ng ating routine pag walang pasok. Uh, exercise na rin natin. Sobrang haba na ng buhok natin, no? Hindi pa tayo nagpapagupit. Last na pagupit ko nung nasa Pilipinas ako, parang mga December sixteen yun, mga ganun. So ngayon, December, ngayon, anong buwan na ngayon? January, <laughs> February, March, April. So, April na ngayon, almost four months na na hindi pa tayo nagpapa-haircut. So mamaya, ah, pupunta tayo dun sa ano namin, sa recreation. Ah, mayroon dong ano, ah, nagugupit. Libre naman, pero magbibigay tayo ng tips dun sa nagugupit. Ibang lahi yung nagugupit dito eh. Walang Pinoy sa ngayon. Ah, dito lang ako sa abroad nakakapagpahaba ng buhok ng ganito. Pag naglo-local work ako sa Pilipinas, no, dapat uh, yung grooming mo maayos. Dapat lagi kang uh, maiksi ang buhok. Yun yung proper sa atin dyan sa Pilipinas. Dahil maganda nga naman tingnan, desente, malinis. Yun ang importante sa atin, malinis. Kahit anong looks mo, Dapat malinis ka lagi. Maayos yung pananamit. Yun, nasanay na tayo na ngayon. Pero dito sa abroad, ah, kahit mahabang buhok, dito nga ako nagpapahaba ng buhok eh. As long as na nagagawa mo yung trabaho mo dito, ah, ah, okay yun, okay yun sa employer mo. Dito nga pumapasok ako sa opisina na naka-round neck lang. Tapos yun, nakachaleko lang ako. Tapos naglalagay lang ako ng palagay dito sa arm kasi mainit dito, yung parang sa mga tricycle driver sa atin, ang tawag doon. Naglalagay ako nun kasi mainit nga dito. So normal lang yun dito. Hindi na, wala nang arte-arte dito sa suot mo. Pasok sa trabaho. Basta naaayon lang sa weather. Diba? Pag summer, so hindi ka naman kailangan magsuot ng pang winter, diba? Kung winter naman, di magsuot ka ng pang winter. Ganun lang. Basic. So sa Pilipinas, hindi ganun. Masyadong formal tayo, decente, which is good naman talaga. So ayun, nasanay lang tayo sa kultura dito sa ibang bansa dahil madalas nga tayo mag-abroad. <laughs> Last week, sobra tayong nangitim, oh. Dahil lagi tayong nasa site, lagi akong pinapalabas ng amo ko, ng boss ko, dahil marami ka, nung mga nakaraang buwan, parang umattend siya ng meeting sa client. Maraming mga <laughs> materialis kami na nawawala. Ah, hindi naman actually nawala, kung parang naiba ng positioning sa site. So ngayon, parang napagalitan yata siya, kaya ang ginawa niya sa akin, pinalabas niya ako ngayon. Lahat ng mga materialis na parating na mga nirequest namin, kailangan i-actual check ko kung ilan yung nandito sa place namin at yung mga napadala ng field. So ayun, dahil ang init na nga dito sa Middle East, unang bugso ng summer. Kaya ayun, tingin ko nangitim talaga ako kahit naka full ano na ako, full P P E na ako, helmet, lahat, tapos may goggles na ako sa ka-, pantabon sa mukha. Ang init pa rin. Ganon din naman dito pag taglamig. Kahit saan ka pumunta, malamig at malamig, mang, talagang gaganon ka sa lamig. <laughs> So, ma-share ko lang, no, para doon sa mga kababayan natin na, ano, na gusto rin mag-abroad, yung mga wala pang experience na nandiyan sa Pilipinas. So, kasi nag-work ako dyan sa Pilipinas, uh, after pandemic, parang almost two years din ako dyan. One year in mga seven months. So, share lang natin, no, kasi marami akong nakilala dyan na gustong-gusto rin nila mag-abroad. Pero hindi nila alam kung paano nila sisimulan, hindi nila alam ang preparasyon, ang una nilang gagawin. Basta alam nila, dream nila na gusto nila mag-abroad. So ito, magbibigay ako sa inyo ng mga tips na dapat mong gawin at dapat mong mga unang i-prepare. So una, Basic requirements. So dapat i-prepare mo na yung mga basic requirements na pangunahin mong magaga-, gagamitin sa pag-a-apply. Like ano, uh, updated C V, uh, employment certificate, by two picture, importante yan, kakailanganin mo yan pag nagpunta ka ng agency. Tapos, uh, dapat meron ka na rin N B I sa police clearance, yan yung unang hingin sa'yo sa agency rin. Tapos, uh, syempre, original passport, hindi expired, yun ang importante. Yan yung unang mga requirements, na basic requirements na hihingin sa'yo. So pangalawa, paano naman mag-apply? So ayun, uh, pwede ka mag-apply through online. Pwede sa Work Abroad. Uh, ito yung pinakamalaking site, uh, dyan sa Pilipinas na pwede ka mag-apply papunta na ibang bansa. Pwede rin naman sa P O E A, dumiretso ka sa kanila. Uh, direct ka sa Philippine Overseas Employment Agency. Or pwede rin lang, pwede rin naman sa mga legit agency na may lisensya mula sa P O E A. So ayun, tulad ko, nakaalis ako sa mga private agency, hindi sa P O E A directly. So ayun, pwede rin naman na mag-apply ka through online, direct sa employer sa ibang bansa. Once na naselect ka ng employer, so yung employer ang bahala sa iyo paano may proseso yung mga documents mo paalis papunta dun sa bansa na in-applyan mo. Ah, tulad ng halimbawa, ah, website ng website sa Canada, yung Job Bank, pwede ka mag-apply doon, maraming mga employer doon na nag-hire. So once na nakachempo ka at nangangailangan sila at na-accept ka, so kukontak sa'yo personally yung employer at sasabihin sa'yo yung mga requirements, paano ang proseso. Ayun. Pwede rin, ah, halimbawa may kaibigan ka naman sa ibang bansa o kamag-anak, kukunin ka nila ng yung kumpanya nila. So pwede yun, napakadali. Once na naselect ka, ipoprocess yung kumpanya sa ibang bansa, kukontak doon sa agency nila sa Pilipinas, at yung agency kukontakin ka naman para may proseso yung mga ano mo, mga papeles mo. So ayun ang mga paraan ng pag-a-apply papunta ng ibang bansa. So, at ano naman yung pangatlo na, na dapat mong paghandaan? Ito yung pera, napaka-importante niyan. Hindi mo ma-execute yung number one saka number two na sinabi ko kung wala kang pera. So kailangan pa rin talaga sa pag-a-apply, ang una mong ihanda. Sa una pa lang, dapat mag-ipon ka na muna ng pera gagamitin mo sa pag-a-apply. Ang hirap mag-apply ngayon, luluwas ka ng Maynila. Siyempre, magugutom ka, kakain ka, mamamasahe ka, magpapapotocopy ka ng mga requirements mo, magpapaprint ka ng mga requirements mo. So, ang hirap. Mag, halimbawa, magkukuha ka pa lang ng passport, o di ba? Kailangan ng pera doon. Kaya yan yung mga una at mga dapat mong gawin kung nagbabalak ka mag-abroad. So, kailangan mo ng pera, mga basic requirements, saka yung paraan ng iyong pag-apply. So, sana makatulong sa mga kababayan natin na gusto rin mag-abroad, lalo na sa mga first timer.
Ah, siya nga pala, take note. Ah, ito pa lang yung mga basic ha. Mga basic requirements pa lang to. So what if kung maselect ka na? So papasok pa dyan yung medical, magme-medical ka, saka marami pa bang, saka marami pang ibang mga requirements na hingin sa'yo. So ayun, kaya talagang malaki ang magagastos mo pa. May mga processing fee pa yan, may mga placement fee pa yan. So ayun, marami pa, marami pa. So basic pa lang yung una kong uh, sinabi. Ah, nakakapagod din mag-ikot-ikot, lalo na mataas na yung sikat ng araw. Ah, dadaan muna tayo dun sa aming bakala. Bakala, yung mini grocery, sari-sari store. Ah, bibili lang tayo ng tubig kasi wala na akong tubig sa room. Well, this one. Tutorial, no? Sino? So galing tayo dun sa bakala namin, bumili na ako ng tubig. Oh. So naubusan tayo ng tubig. Past seven na ng umaga dito, halos isang oras na rin tayong uh, palakad-lakad, part ng exercise natin. So dahil uh, tumataas na yung sikat ng araw, sinusuot na natin yung ating shade kasi masakit na sa mata. So ayun, yun yung mga tips natin na share natin sa mga kababayan natin na gusto rin mag-O F W. Ah, maya-maya lang pupunta na tayo dun sa ano, sa may recreation namin, ah, dahil magpapagupit na tayo. So sa sunod na vlog ko siguro ah, nagpa-haircut na tayo. So hindi na mahaba yung buhok natin. Ang taas na ng araw, ah, hanggang dito na lang muna yung vlog natin. At ah, na-survive na naman natin ang umaga. Ngayon ko lang pasok, nakapag-exercise na tayo. Kompleto na yung araw natin. So the weather is good kahit mainit dahil hindi sandstorm. Madalas kasi ang sandstorm dito, saka pabugso-bugsong ulan. So yun ang nakakabisit. Pero ngayon kahit mainit, okay naman. Hindi siya masyado mahangin.
So maganda ang Friday natin ngayon. So balik na tayo sa kwarto, mag-edit naman tayo ng vlog. At uh, pahinga ng konti at hintay tayo ng lunch. Ganun lang naman dito pag walang pasok eh. Uh, almusal, magtatanghalian, maghahapunan, matutulog ng maaga dahil papasok na naman kinabukasan. So yun lang ang buhay dito sa abroad, buhay construction. So hanggang dito na lang. See you on my next vlog. Thank you for watching.